Ba't nga ba ako nakapayong? Eh, wala namang ulan. Ay, nako. Ah. Malapit lang naman ang school ng aking junanak dito. So, mamaya 10:30, lalakad na ulit ako pabalik naman. Tapos, pagkasundo ko sa bata ko, ay di aking isasakay na. Sasakay na lang kami ng tricycle. Kasi hindi pwedeng maglakad yun kasi baka mahapo, saka baka ulanin. Kaya ako okay lang, matanda na. Kaya nakakatakot, baka hikain. Alam niyo yung ano, yung paglalakad is ng 30 minutes, maganda yan sa katawan. So, kaya ganito na yun ang magiging daily routine. Kasi hindi rin maganda yung sobrang tamad. Dapat ay naglalakad-lakad din. Nagpapainit kasi <laughs> hindi na rin ako naiinitan ng araw. <laughs> Kahit yung anak ko, hindi naiinitan. So, ang gaan sa pakiramdam kapag ikaw ay nakakapaglakad tapos exercise! Laging nakamotor kasi. Hindi rin masyadong maganda na laging naka-jutar.
Ano bahay mo?
Doon lang ah.
Ah, taga ka.
<laughs> Nag-exercise! Laging nasa bahay eh.
Ang dami nagtatanong sa akin, ba't daw ako naglalakad? <laughs> Kasi nga sanay sila na meron akong service. Eh, hindi rin talaga maganda na halos wala nang lakad. Ay, ang ganda naman ito. Ay, ano ba yan? Ayaw ipakita sa inyo.